Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Today's video, magluluto ako ng pinaghalong leeg at atay ng manok. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. So maglagay na po tayo ng konting mantika. I-fry po muna natin yung ating leeg ng manok. Ito, pwede na to. Hanguin na po natin. Medyo nagdagdagan po yung mantika sa ating kawali. Ito po yung mantika na galing po dun sa leeg ng manok.
Kuya, twenty-tres anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto.
Yung liver naman po ng manok, yung ipapry natin.
Sige, ikaw nang bahala rito. Alam ate, huwag kang lumuha. Gusto ko ang buhay Maynila.
Ito, okay na rin po ito. So hanguin na po natin at ihiwalay lang po natin ulit.
Balang araw sisikat din ako. Abangan mo na lang sa periodiko.
Dahil po sa nadagdagan po yung mantika sa ating kawali, bawasan po natin.
Cecilia ko, aking
Mag-isa naman po tayo. Lagyan na po natin yung sibuyas.
pagdasal mo ako sa may kapal. Hindi kita malilimutan.
Isunod na po natin yung bawang.
Tawirin ko man ang ilang karagatan. Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
Naglagay din po ako dito ng luya.
Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam,
Ilagay na rin po natin yung ating piniritong leeg at atay ng manok.
paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Yan na po natin ang mga pampalasa. Lagyan po natin ng bay leaf at saka yung durog na paminta, oyster sauce, toyo, at suka.
Inay, itay, huwag kayong mag-alala.
Lagyan po natin ng Sprite. Ito po ay two hundred ninety milliliters.
Kung akala nyo ako ay bata pa, kaya ko na rin ho ang mag-isa.
Naglagay din po ako ng seasoning granules.
Sige ho't, lalakbayin ko'y malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw.
Siyempre, para may anghang, lagyan po natin ng sili. Eto na po mga idol, luto na po yung aking atay at leeg ng manok na inadobo ko po sa Sprite.
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
Kung hindi po po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video.
Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan.
Salamat po sa panonood.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam.